Papamasahe kami.
Ate, baka mawala ang bag namin.
Libre, libre.
Ay, ito pala.
Palibre.
Ay, pala ate. Ate, pwede mag-picture?
So sana nagpa, ano muna kami, masahe, libre.
Ah.
Free.
Ano what?
Yun. Yan. Ay, nasarap.
Ah! Ano eh?
<laughs> Tanga. Yeah, sarap.
Ano, naipit na pa ako?
Ano ka na? <laughs> Naiipit ka? Meron ka sa kamay.
Meron ka na? Saan na sa'yo?
Oo. Sa'yo.
Oo.
<laughs> Parang ko naiipit ng truck. <laughs> Ang ingay. Oh.
Ay, yung kamay pala dito. Yung kamay mo, lagay mo.
Ginagalaw pala yung liig. Sarap.
Yung kamay pala dito, di ba sinabi Ate.
Dito yung kamay. Ito yung kamay.
Wala na, naipit na yung kamay ko. Hindi ko na naipit dito sa ano.
Kaya nga. Yan siya. Tapos na agad?
Aray.
Ah, sarap.
Aray.
Minamasahe kami sa Susana ngayong araw dito sa Batangas. Ang mangyan ay naligaw. Ang sarap magpamasahe. Ay, kita niya yung gumagalaw. Nakaka-relax. Yung isang kamay ko hindi namamasahe. Ay, pa. Ah, sarap. Sa likod. Oh. Parang ginugulungan ng ano yung likod eh. Piso. <laughs> Ah, sarap. Ayan, nasa puwit na siya. Minamasahe na yung puwit ko. Oh. Oh, pinipikpik din naman yung likod eh. Yan. Yan. Sa braso na siya. Yan. Pataas ng pataas. Susana, ang sarap dito, Susana. Ah, sarap. Ayan, masahe na ulit. Ito pa. Ang liig. Ah, sarap. Susana, ang sarap dito. Libre, oh, libre. Libre masahe. Yan. Liig naman. Yan, guys. Ah. Sarap sa likod.
Yan, nasa likod na siya. Sarap dito tumulog. Sana, sarap dito tumulog. Guys. Eh, sa paa naman siya. Nasa paa. Sa paa. Para rin palang tao to. <laughs> Nakakiliti. <laughs> Masarap. Ayan na, nandyan na siya. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ulo ko. Gumagalaw. Ah, masarap. Nasa likod na siya, guys. Mas nahigpit itong banda rito. Ito yung pinaka-timer. Ay. Yan, nasa puwit na. Minamasahe pati puwit. <laughs> Sarap. Sarap lang. Tulog na yata yung isa. Ah. Dito, oh. Braso. Yan, nasa ulo na siya. Sarap. Ah, sarap. 5 minutes. 5 minutes. Patapos na to, guys. Ano pa kami, kinukuryente na. Kinukuryente na kami. Ayan na, ayan na siya. Ah. Sarap sa likod. Dito na siya sa kamay. Ayan, sarap. Sarap, guys. Hindi na ako nakapagpamassage. Nakarelax din. Yun lang, Susana. Nag-enjoy, oh. Yung kamay ko naiipit. Sa puwet na.